Ayan, mulawin. Mulawin, aso ba to o pusa? Bagay, malalaman mo naman oh, huwag tumahol o kaya nagmiyaw-miyaw eh. Ito, wild na oh. Hindi na nasikaso. Clip and grow lang muna oh. Parang nagba-branch selection ka lang.
Ito, mahaba na naman.
Oo. Ah, ito, tumutubo cuttings nito, Kaboy. Kung gusto mo magpano, mulawin.
Yan, subukan nga natin ito.
Hardwood yan.
Ilagay lang sa maliit.
Putol-putulin mo ng parang ballpen size. Yan lang natin yung korte ho niya. Clip and grow. Patatabain, tapos puputulin. Ititrim. Ano. Wala sa forma. Hindi na nakita yung katawan. Mulawin. Ito, binigay lang sa akin, no? Siguro pinag-ulingan to ng mga sa gubat. At pinagtanong ko, mulawin daw. Yan. Parang nagtitrim ka lang. Iwa-wild, tapos puputulin mo ulit para mag nagiging tapered. Ganyan po yung ano nung mga nag-unang bonsai nung hindi uso yung wire. Clip and grow sila, yung mga Chinese. Ayan siya. Parang sa tao, no, kailangan magpagupit. Si Kaboy hindi pa nagpagupit.
Hindi pa eh, baka wala na magupit.
Ah, ako wala nang gugupitin.
Lugi.
Yung may ulam natin kaboy baka meron.
Hindi mo kaya tayo nakatayo na yan.
Mm.
Yan, ubos na siya. Oh. Tinanggalan ko na ng wire noon to eh. Oh.
Yan ang aking thirty-one G ito.
thirty-one na ba? Hindi na twenty-one.
Baka hanggang dyan na lang siguro muna eh. Ilan ba lang yun?
Tagal na daw hindi. Kanina pa kasi pinag-iinitan noon nung tagabantay ito eh. Nakaharang na daw sa daanan niya.